Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang romance drama film na Good Will Hunting. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa Massachusetts Institute of Technology kung saan ay may isang propesor na nagngangalang Gerald Lambeau na nagtuturo ng math. Pagtapos ng klase ay sinabi niya sa kanyang mga estudyante na maglalagay siya ng mahirap na math problem sa blackboard sa labas ng silid-aralan. Ang sino mang makasagot nito ay malalagay ang pangalan sa M I T Tech. Hinikayat niya ang mga estudyante sa pagsasabing ang dating estudyanteng nakasagot sa parehas na tanong ay naging kilalang mathematician. Binigyan niya ang mga estudyante ng hanggang katapusan ng semester upang masagutan ang math problem na isusulat niya. Matapos ang lecture ay makikita si Will Hunting, isang janitor sa M I T, na tinitignan ang math figure na isinulat ng propesor. Napaisip siya nang makita niya ang mga katanungan. Pag-uwi niya sa bahay ay sinubukan niyang lutasin ang mga tanong base sa figurang nakasulat. Kinabukasan, nang siya na lang ang tao sa hallway ay kumuha siya ng chalk at isinulat ang sagot sa blackboard kung saan nakasulat ang math problem. Bago umuwi ay naglaro muna sila ng kanyang kaibigan na si Chucky ng baseball. Samantala, habang nasa reunion ng propesor ay nalaman niya sa kanyang mga estudyante na nasagutan na ang math problem na sinulat niya sa pisara. Agad niyang pinuntahan ito at nalaman niyang nasagot na ito ng tama. Tinanong niya ang mga kasamang estudyante kung sino sa kanila ang nakasagot ngunit wala sa mga ito ang hinahanap niya. Lumipat ang eksena kay Will kasama ang tropa niya na nanunood ng baseball game. Napansin niya ang isang lalaki na nambuli sa kanya noong siya ay nasa kindergarten pa. Pag-uwi nila ay muli niyang nakita ang bully. Di nakatiis, agad niyang nilapitan at inupakan ito. Nagkaroon ng rambulan sa pagitan ng grupo ni Will at grupo ng dating bully. Sa huli ay nanalo sa rumble ang grupo ni Will. Gayunpaman, nang dumating ang mga pulis para pigilan siya ay inatake niya ang isa sa mga ito kaya naaresto siya. Pagdating ng Lunes ay excited ang lahat ng estudyante na malaman kung sino ang misteryosong henyo sa math. Hiniling ng propesor na pumunta sa harapan ang sinumang nakasagot sa tanong niya upang kunin ang reward. Ang lahat ng estudyante ay hinahanap kung sino ang individual na iyon. Naramdaman ng propesor na wala doon ang henyong hinahanap nila kaya't inanunsyo na lang ng propesor ang isa pang problema sa math na nakasulat sa blackboard sa labas ng silid. Binigyang diin ng propesor na inabot sila ng kanyang kolig ng dalawang taon bago nila nasagutan ito. Samantala, nakalaya si Will mula sa kulungan. Pagdating sa eskwelahan ay muli niyang sinagutan ang mahirap na tanong na nakasulat sa pisara. Nang lumabas si Professor Gerald mula sa kanyang opisina ay napansin niya ang janitor na si Will. Kinumpronta niya ang janitor sa pagsusulat sa pisara kaya agad na umalis ito. Nang balikan niya ang pisara ay namangha siya nang matuklasan niya na nasagutan ng isang janitor ang problemang dalawang taon nilang pinagsumikapang sagutin.
Ngayon ay alam na nila kung sino ang misteryosong henyo. Pagkatapos ng trabaho ay nagkayayaan ng tropa na mag-inom sa bar. Nang may makitang magagandang babae si Chucky ay nilapitan niya ang mga ito upang makipagkilala. Para mapabilib ang mga babae, nagsinungaling si Chucky na naging classmate niya sa history ang isa sa mga ito. Ngunit may isang epal na sinoplak siya at tinanong siya tungkol sa history. Bago pa mapahiya si Chucky ay sinalo siya ni Will at sinabihang basic lang ang pinagsasabi ng epal na lalaki. Patuloy na nakipagdebate si Will na inilahad ang kanyang nalalaman at opinyon tungkol sa kasaysayan. Sa huli ay hindi ito umubra sa talino ni Will at napahiya sa harap ng mga chicks. Nang hamunin ito ni Will ng suntukan sa labas ay kumalma ito at umalis na lang. Di nagtagal ay nilapitan siya ng isang babae na nagngangalang Skyler upang makipagkilala. Ibinigay ni Skyler ang kanyang numero upang minsan ay makapagkape sila. Bago umuwi ay ipinakita ni Will sa epal na lalaki ang numero ni Skyler katibayan na siya ang nanalo sa gabing iyon. Sa M I T ay sinimulang hanapin ng propesor ang janitor na nakasagot sa kanyang mahihirap na math problem. Pagkatapos magtanong-tanong ay nakuha niya ang impormasyon tungkol kay Will na kasalukuyang nasa korte dahil sa kaso niya sa pananakit ng isang pulis. Sa korte ay sinubukan ni Will na ipagtanggol ang sarili, ngunit sinabi ng hukom na marami na siyang kaso ng pagnanakaw at pananakit noon. Nagdesisyon ang judge na magpiyansa siya ng fifty thousand dollars at kung hindi ay makukulong siya. Bago makulong si Will ay inalok siya ng propesor na pipiyansahan siya kung papayag siya sa dalawang kondisyon. Una ay mag-aaral siya ng advanced math at pangalawa ay magpapatingin siya sa therapist. Bagamat tinawanan ni Will ang ideya ng therapist, pumayag rin siya sa kondisyon upang hindi siya makulong. Nagsimula siyang mag-aral kasama si Professor Gerald na humahanga sa kanyang talino. Ngunit sa counseling ay hindi seryoso si Will at ginagawang biro ang lahat ng therapy session niya. Sa huli ay humingi ng tulong ang propesor sa kaibigan niyang si Sean Maguire, isang psychology professor. Sa una ay tumanggi si Sean, ngunit nakiusap si Professor Gerald na subukan niyang tulungan si Will dahil may potensyal ito. Sa unang session nila, sinubukan ni Will na insultuhin ang mga libro ni Sean ngunit hindi ito nagpaapekto. Napansin ni Will ang isang painting ni Sean at sinubukang pag-usapan ito. Nang mabanggit ni Will ang asawa ni Sean, bahagyang nainis si Sean ngunit pinigilan niya ang kanyang galit. Nang mapansin ni Will na ang asawa ni Sean ang kanyang kahinaan ay patuloy niya itong binanggit. Tinanong niya si Sean kung niloko ba siya ng kanyang asawa. Dahil dito ay hindi na napigilan ni Sean ang galit at hinawakan niya si Will sa leeg, babala na huwag niyang babastusin ang alaala ng kanyang asawa. Tumigil si Will at nagsabing tapos na ang kanilang session, saka umalis. Pakiramdam ni Will ay nagawa na naman niyang patalsikin ang isa pang therapist.
Pagkaalis ni Will ay inakala ni Professor Gerald na hindi natutuloy si Sean sa pagka-counseling kay Will. Nasorpresa siya nang sabihin ni Sean na aasahan niya na nandoon si Will sa susunod na sesyon. Lumipat ang eksena kay Will at Skyler na magkasama sa isang tindahan. Nalaman ni Will na mayaman ang pamilya ni Skyler at nag-aaral ito sa Harvard. Naging magaan ang loob ng dalawa sa isa't isa at nag-enjoy sila sa kanilang unang date na nagtapos pa sa isang halik. Sa sumunod na counseling, niyaya siya ni Sean na lumabas at pumunta sa isang parke para mag-usap. Sinabi ni Sean na napag-isipan niyang mabuti ang sinabi ni Will tungkol sa kanyang painting. Napagtanto niya na si Will ay isang bata pa na may limitadong pananaw sa buhay. Sinabi pa ni Sean kay Will na hindi siya maaaring manghusga gamit lamang ang mga nabasa niya sa libro at hindi niya rin dapat husgahan ang buhay ng iba. Paliwanag ni Sean, naiintindihan niyang takot si Will na magbukas ng kanyang nararamdaman dahil sa takot sa posibleng mangyari, pero darating ang panahon na kakailanganin niyang magsalita kung gusto niyang maranasan ang magagandang bagay sa buhay. Muling nagtrabaho si Will at sa pagkakataong ito ay bilang construction worker kasama si Chucky. Kinagabihan ay sinubukan niyang tawagan si Skyler ngunit nang marinig niya ang boses nito ay nag-alangan siya at binaba ang telepono. Sa ikatlong therapy session, hindi nagsalita si Will at ganoon din si Sean. Nanatili silang tahimik sa buong therapy session. Sa ikaapat na session, nagsimula na ring magbukas si Will sa pamamagitan ng pagbibiro, kaya sinamantala ito ni Sean upang tanungin kung may girlfriend siya. Ikinwento ni Will si Skyler at ang pag-iwas niya dito dahil pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat kay Skyler at baka masira lamang ang kanilang relasyon. Sinabi ni Sean kay Will na walang taong perpekto at ang mahalaga ay kung kayo ba ay nararapat para sa isa't isa. Para mas malinawan si Will, ikinwento ni Sean ang tungkol sa kanyang asawa. Minahal niya ng labis ang asawa kahit pa may simpleng kahinaan ito tulad ng pag-utot habang natutulog. Naging magaan ang usapan nila at nagtawanan sila ng husto. Mula rito ay mas naging komportable si Will kay Sean. Bago matapos ang session ay pinayuhan ni Sean si Will na huwag isipin na hindi siya karapat-dapat kay Skyler at tanungin na lang ang sarili kung magiging masaya silang magkasama. Dahil sa payo ni Sean ay pumunta si Will sa dorm ni Skyler at niyaya itong lumabas muli. Tumango si Skyler pero sinabing mayroon siyang mahirap na assignment sa eskwela na kailangang sagutan, na maaaring umabot ng ilang oras o araw. Hindi na nakapaghintay si Will, kaya't sinulat niya ang sagot sa assignment sa isang napkin at ibinigay ito kay Skyler. Dahil wala nang iintindihin, muli ay nag-date ang dalawa. Habang nag-uusap ay kinamusta ni Skyler ang pamilya ni Will. Nagsinungaling siya sa pagsasabing labing tatlo silang magkakapatid na lalaki. Hiniling ni Skyler na isa-isahin ang mga pangalan nito, at sinagot naman ni Will ito. Nang pagdudahan ni Skyler ang kanyang kwento, inulit ni Will ang mga pangalan ng kanyang mga kapatid sa tamang pagkakasunod-sunod.
Sa sumunod na therapy session, tinanong ni Will si Sean kung pinagsisihan niya bang nakilala ang kanyang asawa, lalo na't nakaranas siya ng sakit nang mawala ito. Bilang tugon, ikinwento ni Sean kung paano niya nakilala ang kanyang asawa. Imbis na sumama siya sa mga kaibigan para manood ng mahalagang laban ng baseball, mas pinili niyang makipag-date sa babae, na sa kalaunan ay naging asawa niya. Hindi niya pinagsisihan ang pagkakaroon ng asawa kahit na maikli lamang ang kanilang pagsasama. Habang magkasama sina Skyler at Will ay hiniling ni Skyler na ipakilala siya ni Will sa kanyang mga kapatid at mga kaibigan. Dahil sa pagdududa ni Skyler ay napilitan siyang ipakilala muna ang kanyang mga kaibigan. Nagkita-kita sila sa isang bar at natuwa si Skyler sa mga kaibigan ni Will. Naging masaya ang gabi nila at nagkasiyahan kasama ang grupo. Samantala, tinanong ni Professor Gerald si Sean tungkol sa progreso ni Will sa therapy. Sinabi ni Sean na unti-unti nang bumubukas ang isipan ni Will, ngunit kakailanganin pa ng mas maraming oras bago siya maging komportable na ibahagi ang kanyang buhay at muling magtiwala. Ipinaalam ng propesor na inaayos na niya ang mga job interview para kay Will sa mga nangungunang institusyon sa math, at sa oras na maayos na ang kalagayan ni Will ay wala nang makakapigil sa kanya na maging matagumpay sa larangan ng matematika. Hindi sang-ayon si Sean dito at ipinaalala na hindi nila dapat pilitin si Will na magdesisyon para sa kanyang buhay, kundi suportahan kung ano ang nais niyang gawin. Pero iginiit ng professor na hindi niya hahayaang masayang ang talento ni Will. Sa kabila nito, hindi interesado si Will sa ganitong uri ng trabaho, kaya't pinapunta niya ang kaibigan niyang si Chucky sa interview sa halip na siya. Isang gabi, niyaya ni Skyler si Will na sumama sa kanya sa California. Biglang kinabahan si Will at nagsabing hindi siya pwedeng sumama. Tinanong siya ni Skyler kung bakit takot siyang mag-commit at bakit hindi siya nagsasabi ng totoo. Binanggit ni Skyler ang tungkol sa kasinungalingan ni Will na mayroon siyang labindalawang kapatid. Dahil dito ay tuluyang nawalan ng kontrol si Will at inamin na isa siyang ulila na lumaki sa iba't ibang tao na nag-ampon sa kanya. Ikinwento niya kung paano siya sinaktan at binugbog ng isa sa kanyang mga foster father. Naiyak si Skyler at sinabing gusto niyang tulungan si Will, ngunit itinulak siya ni Will at sinabing hindi niya kailangan ng tulong ng kahit sino. Dito naging malinaw na takot si Will na maiwan ng taong mahal niya, kaya itinutulak niya palayo ang mga taong nagmamahal sa kanya. Kahit umiiyak si Skyler at sinabing mahal niya si Will ay nagsinungaling si Will at sinabing hindi na niya ito mahal. Umalis si Will at iniwan si Skyler na umiiyak. Matapos ang pangungulit ni Professor Gerald ay pumayag si Will na magpunta sa isang job interview. Dumalo siya sa interview ngunit wala siyang interes na makuha ang trabaho. Sa kanyang therapy session kay Sean, tinanong siya kung sino ang pinakapinagkakatiwalaan niya sa buhay, at sinagot ni Will na si Chucky ang kanyang pinakapinagkakatiwalaan. Sinabi ni Sean na alam niyang mahal ni Chucky si Will, pero hindi si Chucky ang tamang tao na maggagabay sa kanya tungo sa mas magandang oportunidad.
Nagtanong si Sean kung ano ang plano niyang gawin sa kanyang buhay. Nagwika si Will na gusto niyang magtrabaho bilang construction worker sa Boston habang buhay. Sinubukan ni Sean na ipakita kay Will na takot siyang umalis sa kanyang comfort zone at ito ang pumipigil sa kanya na mabuhay ng masaya. Hindi siya pinilit ni Sean na kunin ang trabaho na inihanda ni Professor Gerald para sa kanya, ngunit tinanong siya ni Sean kung ano ba talaga ang gusto niyang gawin sa kanyang buhay. Nagbiro si Will na gusto niyang maging pastol. Nang makita ni Sean na hindi siya seryoso ay pinaalis niya ito at sinabing ayaw niyang sayangin ang oras niya kung hindi rin lang magiging tapat si Will. Dahil dito, nagalit si Will at sinigawan si Sean, na muling tinanong kung ano ba talaga ang gusto niya sa buhay. Hindi sumagot si Will at tahimik na umalis. Tinawagan ni Will si Skyler bago ito umalis papunta sa California upang magpaalam. Umaasang magkakabalikan sila, sinabi ni Skyler kay Will na mahal siya nito. Napangiti si Will sa narinig. Ngunit hindi niya kayang ibalik ang mga salitang iyon dahil takot siyang masaktan at mabigo. Sa isang construction site habang nagpapahinga, sinabi ni Will sa kaibigan na wala siyang balak magtrabaho at nakipaghiwalay na siya kay Skyler. Nang tanungin ni Chucky kung ano ang plano niya sa buhay, sinabi ni Will na balak niyang manatili sa Boston habang buhay, maging kapitbahay ni Chucky, at magtrabaho sa construction. Nagseryoso si Chucky at sinabing nasasaktan siya sa nakikitang sinasayang lang ni Will ang kanyang buhay, gayong kaya pa nitong magtagumpay at maging masaya. Sinabi ni Chucky na may isang bagay lang siyang hinihiling. Na sana ay isang araw, kapag sinundo siya ni Chucky sa bahay nila ay wala siya doon. Gusto ni Chucky na iwanan na niya ang kanyang pangkaraniwang buhay at gawin itong makabuluhan. Samantala, nagkaroon ng pagtatalo sina Professor Gerald at Sean tungkol sa pagpilit kay Will na magtrabaho at gamitin ang talino nito para sa makabuluhang bagay. Iginiit ni Sean na hindi nila dapat pangunahan si Will na magdesisyon para sa kanyang buhay, lalo na't hindi pa siya sigurado sa kanyang nais gawin. Ipinaliwanag ni Sean na may takot si Will na iwan siya ng mga taong nagmamahal sa kanya. Sinabi ni Sean na dapat nilang suportahan si Will sa desisyon nito at hindi dapat pilitin na magtrabaho kung hindi niya naman ito gusto. Ngunit hindi sang-ayon ng professor sa sinabi ni Sean. Sinabi niya na huwag hayaang isipin ni Will na ayos lang na hindi gamitin ang kanyang talino at sayangin ang kanyang buhay. Sa huli, nauwi sa mainit na pagtatalo ang kanilang magkaibang pananaw. Binanggit ng professor na nagseselos si Sean sa kanyang mga tagumpay. Sinagot naman ito ni Sean na hindi siya nabigo sa kanyang buhay dahil pinili niya ang ibang landas. Sa puntong iyon, pumasok si Will at narinig ang kanilang pag-uusap. Lumabas si Professor Gerald ng silid at iniwan si Will kay Sean para sa kanilang therapy session. Ipinakita ni Sean ang picture ni Will na puno ng pasa dahil sa pambubugbog ng kanyang foster father.
Ibinahagi ni Sean kay Will ang sariling karanasan sa kamay ng kanyang sariling ama na isang manginginom. Binubugbog siya nito madalas noong bata pa siya kapag nalalasing. Sa narinig na kwento ay naalala ni Will ang mapait na karanasan sa kanyang foster father. Lumapit si Sean kay Will at sinabi sa kanya na hindi niya kasalanan ang mga nangyari sa kanyang nakaraan. Tumango si Will, ngunit paulit-ulit na sinabi ni Sean na hindi ito kasalanan ni Will. Habang paulit-ulit na sinasabi ito ni Sean ay tuluyan nang naiyak si Will at tinulak niya si Sean palayo. Ngunit hindi tumigil si Sean sa pagsasabi na hindi kasalanan ni Will ang nangyari sa kanya. Sa wakas ay bumigay si Will at niyakap ng mahigpit si Sean habang humahagulgol. Sa puntong ito, handa na niyang bitawan ang sakit ng kanyang nakaraan at simulang muli ang kanyang buhay. Sa huling therapy session, sinabi ni Will kay Sean na tinanggap niya ang isa sa mga trabahong inayos ni Professor Gerald para sa kanya. Bago matapos ang sesyon ay tinanong ni Will kung pwede bang manatili ang kanilang pagkikipag-ugnayan. Sumagot si Sean na lagi siyang nandyan para kay Will at pinayuhan siyang sundin niya kung ano ang sinasabi ng kanyang puso. Niyakap ni Will si Sean bago siya nagpaalam. Bilang regalo sa kanyang ikadalawamput isang kaarawan, niregaluhan siya ng kanyang tropa ng isang kotse. Hindi man ito bago, tuwang-tuwa si Will dahil nanggaling ito sa kanyang mga kaibigan. Samantala, pinuntahan ni Professor Gerald si Sean at humingi ng tawad sa mga nasabi niya. Nagkabati ang magkaibigan at sinabi ni Sean na plano niyang mag-travel sa iba't ibang bansa. Habang hinahanda ni Sean ang kanyang bagahe, matatanaw si Will na nag-iwan ng sulat sa kanyang mailbox tapos ay umalis din kagad. Kinabukasan, pumunta si Chucky sa bahay ni Will para sunduin siya. Kumatok siya sa pinto ngunit walang sumasagot. Sumilip siya sa bintana at napagtanto niyang wala si Will sa bahay. Napangiti siya nang mapagtanto niyang tuluyan ng iniwanan na ni Will ang kanyang nakaraan at niyakap ang nakalaan sa kanyang magandang buhay. Nang makuha ni Sean ang iniwang sulat ni Will, nakasulat doon na hindi niya tatanggapin ang trabaho at pupunta siya sa California para puntahan si Skyler. Ngumiti si Sean at bumalik sa loob ng kanyang bahay. Sa huling eksena, makikita si Will na binabagtas ang kahabaan ng highway patungo kay Skyler na nasa California, handang simulan ang bagong kabanata ng kanyang buhay.